Mula Hilaga, Timog, Silangan at Kanluran, mula po dito sa Pilipinas, ang inyo pong lingkod ay buong pusong naghahangad na naway ang lahat ay makapamuhay ng ligtas, mapayapa at maunlad. Ngayon naman po mga ka-I G V ay aking babahagi sa inyo ang walang kagatol-gatol na mga prediksyon para sa mga taong kilala sa lipunan mula ngayong buwan ng Agosto hanggang sa magtapos ang taong twenty twenty-four at bago sumapit ang lunar year by January twenty-nine, twenty twenty-five. Disclaimer, ang aking pong ibabahagi ay batay lamang sa ilalabas ng aking mga baraha gamit ang pamantayan ng sinaunang lihim na karunungan at kaalaman ng mga sinaunang Asyano nang walang pinapanigan, sinisiraan o tinatakot na personalidad. Wala pong katiyakan kung aking mga ilalahad ay magkakatotoo o hindi, sapagkat batid naman po nating lahat na wala na masigit pa sa karunungan ng dakilang may likha na siya ring may akda kung ano ang nararapat na iluwal ng bawat araw. Bilang panimula, ang para po sa ating Pangulo na isinilang noong September thirteen, nineteen fifty-seven under the birth year sign of Rooster, alinsunod sa galaw ng bituing Virgo, ang baraha ay naglalahad. Bagamat kilalang matalino at marurunong ang kanilang angkan, ayon sa baraha bago sumapit ang January twenty-nine, twenty twenty-five, maliban sa tatlo niyang mga anak na kalalakihan, ay may panibagong isyu na hindi pa nailathala kahit sa ano nasagap ng mga marites ang biglaang mababalitaan na nakararami na may magpapakilalang anak din siya at magiging sanhi ng krisis na ugnayan nila ng unang ginang, na kapag hindi ito naagapan, ito ay maaring pag-ugatan ng panibago nilang suliraning mahirap masolusyonan. Bagamat walang kasariang inilalahad ang baraha, banaag naman sa aura ng mga baraha ang malakas na puwersa na sumisimbolo ng kakisigan o kalalakihan. Bagamat walang katiyakan kung ito ba ay magkakatotoo o hindi, ipinapayo ng baraha na kung maaari maging handa ang pinatutungkulan sa naturang issue upang hindi maapektuhan ang kanyang paglilingkod sa bayan. Ang kabilang pahina naman ng baraha ay naglalahad na isa sa mga anak niya ay nakatakdang magdulot ng mga problema sa pamilya na maaring ikalagay sa alanganin ng kanyang political career. Nakikita ng mga baraha na may kaugnayan sa karelasyon ng kanyang anak ang maaring pagmula ng nakakaiskandalo o nakakawindang na sitwasyon. Habang ang estado naman ng kanyang panunungkulan ay nagpapahiwatig ng mga isyong pananalapi na kailangan niyang harapin, tugunan o ipaliwanag o maging sagutin upang maisakatuparan ng maayos ang ilang mga pinangako niyang, ang mga pangakong kanyang binitiwan, sapagkat tinutumbok ng baraha na may mga, may taong maglalakas loob maghabla sa Pangulo tungkol sa ilang di maipaliwanag na paggastos sa kaban ng bayan. Sa makatwid, ayon po sa baraha, tatawid ang year twenty twenty-five nang may kakaharapin siyang kaso. Binabasa, <clears throat> mga ka-I G V, inuulit ko po, binabasa ko lamang kung ano ang inilalabas ng mga baraha.
Sunod naman po ay para sa kapalarang maaring tahakin ng ating bise na isinilang noong May thirty-one, nineteen seventy-eight under the birth year sign of Horse, alinsunod sa galaw ng bituing Taurus. Ang baraha ay naglalahad na patuloy siyang mamamayagpag o maglilingkod sa bansa na matagumpay. At ang mga baraha din ay naglalahad na siya ay makakakuha ng positibong suporta mula sa ilang veteranong personalidad, mula sa administrasyon man o oposisyon, na magpapatatag sa kanya, maging sa ilang mga personalidad mula sa matatag na mga bansa. Bagamat may ilang isyong kinakaharap ang ilang kanilang pamilya sa kasalukuyan, bago sumapit ang January twenty-nine, twenty twenty-five, ang pagpapahayag ng suporta ng ilang veteranong lingkod bayan mula sa administrasyon man o oposisyon ay mas magpapatatag pa sa kanyang pwesto at pananatiling katiwa-tiwala sa paningin ng karamihan sa lahat ng mamamayan. Sa kasamaang palad, may kaibigan siya sa politika na kailangan mag-ingat sapagkat ayon sa baraha, ang kanyang kaibigan ay nakatakdang gipitin sa anumang aspeto upang siya ay pagtaksilan at maglahad ng ilang mga kwentong hindi kanais-nais laban kay Bise, lalo na sa mga buwan ng Setyembre at Oktubre. Ang kabilang pahina naman ng baraha ay nagsasaad marami sa mga kababaihan o ilan sa mga kababaihang nasa pwesto ng pamahalaan ay mananatiling galit sa kanya habang siya ay namumuno at pipilitin siyang gawa ng hindi kanakaaya-ayang issue upang siya ay sirain at pabagsakin. Gayunpaman, kung kanyang malalagpasan ang kapanahunang bago sumapit ang January twenty-nine, twenty twenty-five, ang year twenty twenty-five Year of the Snake ay nagsasaad ng kanyang katatagan na mas tutukuran pa ng ilang maimpluwensyang personalidad upang siya ay samahan sa kanyang laban at hindi kailanman magtatagumpay ang nais magpabagsak sa kanya, tambakan man siya nagabundok ng mga alegasyon, kaso o paratang. Para naman po sa kasalukuyang pinuno ng Senado na isinilang under the birth year sign of Rooster, October ten, nineteen sixty-nine, alinsunod sa galaw ng bituing Scorpio, sa kasalukuyan banaag sa aura ng mga baraha ang mga malulungkot na estado ng kanyang buhay. Bagamat taglay niya ang kakaibang dunong at diskarte na mahirap mabasa ng ilan sa mga taong nakapaligid sa kanya, ang kanyang mga baraha ay nagpapahiwatig ng kabiguan at panghihina sa anumang aspeto. Nakikita ng mga baraha na pagpasok pa lamang ng buwan ng Agosto ay marami siyang dinadalang bagahe o mabibigat na mga enerhiya bunsod ng ilang kabiguan na kanyang pinagdadaanan. Nakikita din ng mga baraha na labis na naapektuhan ang ilan sa kanyang personal na hanap buhay maliban sa politika. Hindi maganda ang nakikita ng baraha sa kanyang mga ipinaglalaban sa buhay. Nasa tingin niya ay tama at makatwiran, subalit maraming nag-iisip ng hindi kanais-nais o maganda laban sa kanyang panunungkulan na ayon sa baraha, bago sumapit ang January twenty-nine, twenty twenty-five, maaring malagay sa alanganin ang kanyang pwesto at siya mismo ay maaari ding magbitiw, mag maglahad ng ilang mga, <clears throat> ilang mga alegasyon.
na hindi kanais-nais laban mismo sa pinamumunuan niyang uh, pinamumunuan sa ngayon ng pamahalaan, sapagkat maaari din siyang dumanas ng hindi kaaya-ayang estado ng kalusugan ayon sa aura ng mga baraha. Habang ang kanila ang kabilang pahina naman ng mga baraha ay naglalahad na habang itinatawid niya ang taong twenty twenty-four hanggang bago sumapit ang January twenty-nine, twenty twenty-five, siya ay maaari magiging sakitin kapag hindi siya nakapag-ingat. Para naman po sa pinuno ng mababang kapulungan o kongreso na isinilang under the birth year sign of Rabbit, November fourteen, nineteen sixty-three, alinsunod sa galaw ng bituing Sagittarius, ayon sa mga baraha, marami siyang mga hakbang na magbubunga ng hindi maganda na maaaring maglagay sa kanya sa alanganin. Bagamat lagi niyang ginagamit ang kanyang kaisipan upang siya ay magtagumpay, nakikita sa mga aura ng baraha na may babae mula sa mababang, mababang kapulungan o kanyang katrabaho mismo ang nakatakdang magbigay sa kanya ng problema habang itinatawid ang taong twenty twenty-four hanggang January twenty-nine, twenty twenty-five. <clears throat> Na ang problemang maaari niyang iwan by twenty twenty-four ay maaari din niyang maitawid by twenty twenty-five na mas magpapatindi pa ng kanyang problema lulan ng itinuturing niyang ilang mga kaibigan na nakatakdang bumaliktad at magpabagsak laban sa kanya. Habang ang kabilang pahina ng baraha ay naglalahad na susuungin niya ang malungkot na pakikipagsapalaran habang itinatawid niya ang kasalukuyang taon. Ang baraha din ay nagbibigay payo na kailangan niyang ingatan ang kanyang kalusugan sapagkat bigla na lamang malalaman ng publiko na siya ay dadanas ng malubhang karamdaman ayon sa baraha. Para naman po sa ating senador na isinilang noong February seventeen, nineteen sixty-three under the birth year sign of Rabbit, alinsunod sa galaw ng bituing Aquarius, bagamat taglay niya ang kababaan ng loob na sa mga taong nag, lalo na sa mga taong naging mabuti sa kanya, ang mga baraha po ay naglalahad ng payo na habang itinatawid niya ang taon o kasalukuyang taon, mag-ingat siya sa pabago-bagong disposisyon at pagbibigay pahayag tungkol sa mga isyong dapat niyang tugunan nang hindi pa bigla-bigla lula ng bugso ng damdamin o emosyon. Sapagkat ayon sa mga baraha, may bahagi ng mga paparating na buwan ngayong taon o ng taong kasalukuyan ay naglalahad na siya ay susuong sa ilang nakaka-stress o nakaka-depress na sitwasyon na maaring ikaapekto ng kanyang kalusugan at ugnayan niya sa kanyang mga mahal sa buhay. Habang ang kabilang pahina naman ng mga baraha ay nagsasaad na marami sa kanyang mga pinaplano mula ngayon ay hindi maisa sa katuparan o di magkakaroon ng saysay. Na ang ibig sabihin, ang ilan sa mga inaasam niyang mapagtatagumpayan ay hindi magaganap sapagkat ilan sa inaasahan niyang susuporta sa kanya ay nakatakdang bumaliktad. Para naman po sa ating senador na isinilang under the birth year sign of Ox, alinsunod sa galaw ng bituing Aquarius, lilinawin ko po, ko lang po. Kaya po siya Year of the Ox kasi bago pa po sumapit o mag-start ang pagsibol ng lunar year nung kanyang kapanang, kapanganakan noong nineteen sixty-two, At February five, therefore, ay February five, yes. Ang lunar year ng nineteen sixty-two ay nag-start noong February five. Therefore, bahagi pa po siya ng lunar year of ng Year of the Ox instead Year of the Tiger kasi isinilang siya noong January twenty-nine, nineteen sixty-two. Sa pagpapatuloy, ang kanyang mga baraha ay naglalahad na may mahal siya sa buhay na nakatakdang mag-asawa bago sumapit ang January twenty-nine, twenty twenty-five. Nakasaad din sa baraha, hindi ko lang po matiyak kung ito ba ay magpapakasal agad bago mag twenty twenty-nine o kaya, pero nakikita ng baraha nakatak-, nakatakdang magsettle. Nakasaad din sa baraha na makakasumpong siya ng ilang tapat na kaibigan na handa siyang samahan sa kanyang mga laban o adbokasiya na may kaugnayan sa kanyang propesyon. Ayon din sa baraha, nananati, mananatili, man, mananatili niyang lakas ang kasiguruhan at katatagan ng kanyang pamilya. Sabayan pa ng isa niyang anak na kikilalanin ng taong bayan ang kanyang kahusayan at katalinuhan balang araw sa di malamang kapanahunan na sa kasalukuyan ay nagpupundar na ito ng matatag na kaisipan at makatwirang pakikisalamuha. Sa kasamaang palad, bagamat nailahad ng panimulang pahina ng mga baraha na siya ay mamumuhay ng may kapanatagan kasama ang mga mahal niya sa buhay, ang kabilang pahina naman ng baraha ay naglalahad ng payo at paalala na kailangan niyang mag-ingat habang itinatawid ang taong twenty twenty-four at bago pa sumapit ang January twenty-nine, twenty twenty-five. Sapagkat ang determinasyon niyang magpahayag ng kanyang mga saloobin ang naaayon sa ibinubulong ng kanyang isipan at hayagang pagsuporta sa ilang mga pa-, ilang mga taong bahagi ng ating pamahalaan, ang baraha po ay nagpapahiwatig na nakaba-, nakababahalang pangitain na kung hindi siya mag-iingat sa anumang kaparaanan, siya ay nakatakdang pumanaw o danasin ang malungkot na wakas ng kanyang buhay. At para naman po sa ating senador na isinilang noong January twenty-eight, nineteen sixty under the birth year sign of Rat alinsunod sa galaw na between Aquarius, ang kanyang mga baraha ay naglalahad ng masamang pangitain, hindi po matiyak kung ano ang maaari maging sanhi. Subalit ang baraha ay nagbibigay ng paalala na kailangang mag-ingat sapagkat habang itinatawid ang taong twenty twenty-four mula ngayon bago sumapit ang January twenty-nine, twenty twenty-five, laging may nakamanman sa kanyang mga galaw, laging may nagpaplano ng hindi maganda laban sa kanya. Nakikita din ng baraha na habang itinatawid niya ang taon, kahit sa kabila ng hindi niya masyadong pag-a-appear sa ilang pahayagan at social media platforms, nakikita ng baraha ang biglaan niyang pagkasangkot sa ilang nakababahalang alegasyon na mahirap sagutin, na kung kanya man itong sasagutin o tutugunan, ay hindi magiging kaaya-aya ang magiging resulta. Inuulit ko po, ayon sa baraha, siya kaya siya ay kailangan mag-ingat upang hindi malagay sa alanganin ang kanyang buhay. Habang ang kabilang pahina ng baraha ay naghahayag ng payo na kailangan niyang sumang-ayon o tumalima sa matalinong payo ng kanyang kaibigan na matagal na niyang kilala at handa siyang isalba sa anumang iskandalo o kahihiyang maa- maging sa kapahamakan. Para naman po sa ating senador na isinilang noong November twelve, nineteen fifty-five under the birth year sign of goat, sheep or ram alinsunod sa galaw ng bituing Sagittarius, ang mga baraha ay naglalahad ng ilang mga balitang na makakarating sa kanya na kailangan niyang pag-ingatan at suriing mabuti, sapagkat may ilang mga mensahe na agad niya, agad-agad niyang aayunan at maaaring malagay sa alanganin ang kanyang kredibilidad kung kanya itong isa sa publiko agad-agad nang hindi niya isinaalang-alang ang tamang kapanahunan ng pagpapahayag. Ang mga baraha ding ito ay nagbibigay payo na mas makabubuting maging mapanuri at mapagmatsyag mula sa mga taong nagbibigay ng ulat sa kanya. Habang ang kabilang pahina naman ng mga baraha ay nagpapahiwatig na habang itinatawid niya ang taong twenty twenty-four mula Agosto hanggang bago magtapos or hanggang bago mag-January twenty-nine, twenty twenty-five, may isang babaeng ibabahagi ng kanyang may isang babaeng ibabahagi ay bahagi ng kanyang buhay ang ituturing siyang mortal na kaaway na kailangan niyang pag-ingatan ang ilang bahagi ng kanyang mga hakbang, sapagkat kung hindi niya ito mapag-iingatan, ito ang siya magiging sanhi na matindi niyang suliranin. Mga ka-I G V, ang motibo po ng aking pagbabahagi ay kaparaanan ko lamang upang mas hasain pa ang aking alam o natutunan. Wala pong may utos na ibahagi ko ito upang manakot o pumuri, sapagkat batid naman po ng mga nakakarami sa atin na marami din namang gumagawa o nagsasagawa ng mga prediksyon. Magkagayon man, ibig ko din pong ipaalala sa lahat na, ma- na nang makakapagpakinig o madadaanan ng post o video na ito na ang lahat ng aking binabahagi ay magagabay po lamang, sapagkat batid naman po nating lahat na tanging Diyos po lamang ang siyang nakakaalam ng lahat at makatwirang hahatol o hukom sa mga landasin ng buhay na ating tinahak alinsunod sa inulman nating kapalaran. Ito po ang inyong lingkod, Imperial Good Vibes, na lagi nagpapaalala ang patuloy po nating pangalagaan at pagmalasakitan ng ating kalikasan, maging mga aso at pusa, upang araw-araw nating mabatid ang balanseng enerhiya ng ating kapaligiran. Mga ka-I G V, lagi po tayo mag-iingat, harapin ang mga pagsubok sa buhay ng may pagtitiwala sa kadakilaan ng Poong Maykapal at laging maghanda sa pabago-bagong ihip ng panahon upang patuloy tayo makapamuhay ng may kapanatagan at kapayapaan. Mahal ko po kayo. Maraming salamat po.